Magandang hapon mga ka-farmers. Sa uh, update naman tayo sa aton nga garden ho. Sa aton na maliit na garden. So ayan yung ampalaya ko, buhay na. Saka nakakapag-abono na tayo nung isang araw. Ayan. So maya maya pa ako magdilig. Si mag-harvest pa ako dito sa aking uh, sitaw, saka pipino. Harvest na naman tayo nung linggo. Nag-harvest ako ngayon, Biyernes, harvest na naman tayo. Ay, linggo nag-harvest ako. Ngayong Martes, harvest na naman tayo. Ang bilis kasi lumaki ang bunga ng pipino. Oh, parang ayaw na bilhin ito sa market eh. Laki. Kalahating kilo ata ito, isang piraso. Oh. Oh, hindi mo makom ng kamay mo, oh, laki oh. Oh. Isang piraso, kalahating kilo siguro ang bigat nito. Ang bilis lumaki ng bunga ng pipino, saka yung sitaw. Harvest ako nung linggo, ngayon Martes pa lang. Harvest na naman ako. Tsaka yung pipino ko, ang lalaki. Ang laki ng bunga. Mabibili pa kaya sa market ito? Ang bilis kasi lumaki. Ayan oh. Oh, oh. Hindi mo mano ng kamay mo yung bunga niya oh. Ang laki na ng kamay ko oh. Ang laki, ang bilis lumaki yung bunga ng pipino ko mga kapaps. Oh. Oh. Ayan, laki. Hmm. Ang bilis kasi lumaki ang bunga. Hmm, lalaki. Yung sitaw ko ang bilis din. Okay lang sana kapag mga ganito lang kalaki yung pipino oh. Yung ganyanin mo ng kamay mo. Yan. Ito bukas malaki na to. Oh. Ayan pa oh. Ang dami ng bunga sana pipino ko, kaso lang mga malalaki. Oh. Hindi mo maano ng kamay mo, laki. Yung sitaw ko, harvestin na naman natin to ngayon. Ngayong Martes. April one. Yan, dami ng bunga ng pipino ko. Kalabasa ko, nag-abono ako dyan nung isang araw. Lalaki kasi ng bunga. Yan oh. Ang lalaki. Oh. Hindi mo mano ng kamay mo sa laki. Lugi na tayo dito sa ating pipino. Baka hindi mabili ito sa market. Kailan sana pag mga ganito lang kalaki oh. Yan. Ganito lang siya kalaki. Okay, okay pa to. Yung mga ganito kalaki. Pero iba laki oh. Tunan oh. Parang patula. Ang laki.
Tsaka yung pip-, ano natin, sitaw, harvest na naman natin. Ito na sana, mga ganito lang sana kalaki. Yan, okay, okay pa to. Yung ating taniman. Ang dami sanang bunga oh. Yung ating pipino. Kasi pinaghalo ko dito sa sitaw eh. <laughs> Yung aking uh, pipino mga kapaps. Pinaghalo-halo ko na dito sa aking sitaw. Saka yung kalabasa ko. Ayan, kapag abono na tayo. Saka dito yung ibang ampalaya ko kasi dito hindi na buhay oh. Parang ganito lang siya oh. Wala na to eh. Wala na to. Hindi na to mabuhay. So maya maya pa ako magdilig dito. Tsaka yung talong ko doon, mag-harvest tayo doon mamaya. O di kaya bukas na lang. Bago tayo pupunta sa sa bayan. Tsaka na natin harvestin. Pero itong sitaw, ngayong hapon harvestin ko na ito. Kasi marami eh. Binta na lang natin to ng mura. Laki talaga to oh. Bunga ng pipino ko. Laki talaga yan. Ay nako, ang lalaki. Oh. Ay, ang laki. Ang lalaki ng bunga nyo. Paano kayo? Pero ako man guys, gusto ko dito kainin eh. Ang daming bunga sana oh. Yung harvest na naman tayo ng sitaw natin mga kapaps. Kasi kanina, nagpakuha po tayo ng dugo sa Red Cross. Ayan oh, mga bunga oh. Ayun pa oh. Sa yung ano ko, hindi ko pa natapos harvest-harvest yung mais ko doon sa kabila. Mayroon pa tayong mais na harvestin doon no. Bukas na yan na naman tayo makakapag-harvest dyan ng mais hapon. Grabe na naman init. Isang araw umulan. Ang ganda na nung kamuting kahoy ko na tanim doon sa taas mga kapaps oh. Ang ganda na. Ang ganda na ng kamuting kahoy ko doon sa taas. <clears throat> Ating papaya doon sa kabila. Pataya na kasi yung iba eh. Ano, meron na tayong luto doon.
Harvest muna tayo ng sitaw. Itong pipino, hindi ko alam kung mag-harvest ako nito bukas. Magdala lang tayo kahit anim na kilo lang. Baka hindi naman mabibili yan dun sa palengke. Ay, nap-, napakaarte kasi ng mga tao ngayon. Pag walang pipino, maliit pa yung pipino mo, pinipilit na nila na ipapitas. Pero pag marami na, parang hindi naman nila pinapansin, gaya nitong sitaw. Nung nakaraang linggo, may dinalhan ako, mahigit, uh, dose kilos. Sos! Binigyan pa naman ako nung linggo ng isandaan. Parang niloko lang ako ng tanim ko. Parang nakakadismaya. Mahigit dose kilos, tapos one hundred pesos lang yung bili niya. Hindi ako magdala ulit doon sa kanya. Parang niloko lang ako. Sariling tanim mo. Hindi mo pa sanda pa'y kumita, ikaw wala na. Ganyan ang mga Pinoy. Ikaw yung nagtanim, sila yung kumita. Halos hingiin na lang nila yung tanim mo. Mga buwisit. Ayaw ko na bigyan yun. Abang-abangan ka sa daan na may dala kang gulay, abang-abangan ka kukunin, tapos uutangin, tapos nung singilin mo na, bigyan ka lang isang daan, mahigit dose kilos na sitaw, tapos bigyan ka lang ng isang daan. Di ba nakaka, parang nakakabuisit? Tapos sabihin din, naubos. Kasalanan ko ba yun? Palagay na lang natin naubos yung anim na kilo. Sa tag forty ang kilo. O magkano yun? Kaya isang daan lang. Magkano lang kilo nun? Sampo. Sariling tanim mo na. Parang niloloko ka pa. Ganyan talaga ang mga Pinoy. Ganyan talaga ang mga Pinoy dito sa Pilipinas. Ikaw yan nagtanim, ikaw yan naghirap na magtanim, tapos pag namunga na yung tanim mo, wala na, halos hingiin na lang nila. Ganyan mga negosyante, mga nagtitinda ng mga gulay sa palengke, mga bulantero. Halos hingiin na lang pag dinala mo yung tanim mo doon, hingi, parang, parang gusto nila hingiin na lang. Hindi nila alam yung sakripisyo mo para magbunga yung mga tanim mo. Yung hirap mo magtanim, mag-igib, magat hapon magdilig ka, bibilhan mo pa ng abono, bilhan mo pa ng pang-spray sa pang pesticide. Tapos pag nag-harvest ka na, parang pwede kung pwede hingiin na lang. Ay nako, Pinoy talaga ang Pinoy.
Ayun tayo, mag-harvest muna tayo ng sitaw mga kapaps. Yung talong ko bukas ko na to harvestin. At ganito lang yan yung nabuhay sa talong ko, at least nagbunga. Oh, ayan, oh, maraming bunga yan. <laughs> Kahit ganito lang yung mukha ng talong ko pero maraming bunga. Oh. Yan. Kahit ganito lang yung talong ko pero may bunga, mayroon pa doon sa kabila. At least nagbunga sila kahit, kahit papano. Makabawi-bawi man lang tayo sa gastos. Diba? So thank you for watching.